Morning guys at uh, magandang umaga. So balikan natin guys yung uh, nakaraan natin ditong mga vlog, no. Ipakita po natin ang uh, likod ng aking uh, bahay guys, no. Intro muna tayo guys. Guys, at uh, nandito tayo ngayon sa ibaba. Uh, aking uh, tinitingala yung uh, aming uh, pinagawang uh, bahay kasi naka, napakataas pala nitong bahay namin. Ayan guys, so, uh, lakad-lakad tayo dito sa eskinita. Mula sa aking uh, kinakatayuan guys ay uh, malalim. Pagka ito ay uh, bumabaha, uh, umuulan, uh, bumabaha dito guys, hindi pa rin uh, natatambakan ito. Uh, papasok sa looban. So napaka uh, lalim dito guys pagka umuulan. So ayan guys, oh, ang nataas guys nung uh, pinagawa naming uh, bahay. Dito guys, naubos yung aming pera at uh, sinabayan pa nung uh, pagkakasakit ng aking uh, misis. Kaya uh, gipit na gipit ako ngayon guys. So yung aking uh, sinahod nga pala guys ay uh, inilagay ko sa aking uh, barbershop at uh, inumpisahan ko mulit na ipagawa at uh, yun nga ay uh, baka mga ilang araw ay uh, tayo ay uh, magagugupit na naman. So ayan guys, uh, dito natin atingnan, oh. Ayan yung uh, mataas na yan guys. Good morning, uh, good morning at happy Sabado. Uh, bago tayo uh, mamasada ay uh, magbablog muna tayo guys, no. Ayan. Uh, maraming maraming salamat nga po pala sa mga nagpalipad sa akin dahil sa pagpapalipad na yun ay uh, nakasahod na po tayo. At uh, yun ang, ang pinag-umpisa, pinaumpisan ko ulit ang aking uh, barbershop na maayos. Guys, ang taas oh. At uh, mula nga dito sa aking uh, kinakatayuan ay uh, grabe ang uh, taas. Ayan oh. Uh, kita nyo guys yung chocolate brown na yan. At uh, meron tayong uh, ika nga sa Bicol, uh, tatlong iskalon. Ayan. Ayan guys, oh. Dito yung uh, sikin at uh, third sa dulo, no. So ipakita ko rin po sa inyo yung aking uh, barbershop. Uh, bago tayo mamasada, mag-vlog tayo, no. So ayan. Ganda ng uh, Valenzuela guys. At uh, yung uh, ay uh, wala po tayong uh, nararamdaman na ulan. Uh, pagka tuwing hapon guys ay uh, umuulan dito sa Valenzuela, no. Maganda naman at uh, para mawala yung init. Ayan guys, uh, lumabas na yung uh, haring araw. At oras nga po pala natin dito sa Pinas ay uh, ano na guys, no, seven o'clock in the morning. So ayan guys, yung aking uh, terrace, may mga nakasampay na uh, damit dyan. Ayan, no. Ayan guys, uh, makikita nyo dyan. Ayan, no.
So pasok tayo guys sa loob at uh, ipakita ko sa inyo yung aking uh, barbershop. So ito po yung aking uh, tricycle guys. Uh, magpapalit po tayo ng uh, tricycle ngayon kasi araw po ng uh, coding, Sabado. Ayan, at uh, ipakita ko sa inyo guys ang uh, talan, uh, palatandaan ng uh, Sabado. Ito po yung white na to, white color ay uh, uh, nag, nangangahulugan na uh, Sabado po ngayon, no? Sabado yan guys. At uh, magpapalit tayo nung isa nating uh, tricycle uh, bago tayo mamasada. So ito nga po at uh, makalat pa guys at uh, hindi pa naayos yung aking harapan na to. At ang uh, kulang ko na lang dito guys ay uh, uh, kasi nung ano nung mga nakaraang ano ay uh, bahang-baha dito kaya kami nag-pa-renovate ng uh, bahay, nag-apataas po kami, no. So ito po yung aking uh, munting uh, barbershop guys. Ayan. Uh, kitang-kita yung uh, likod guys, oh. Ayan, uh, kailangan kasi yan para sa pag-agupit. Ayan. Ayan, uh, maliit lamang ito guys. Ayan, at uh, so paano guys? Ayan, at uh, hanggang uh, dito na lang po siguro marahil ang aking uh, vlog. Sa aking uh, mga ano, sa aking uh, mga subscriber diyan, maraming maraming salamat po sa inyo, no. Uh, kung hindi po dahil sa inyo, hindi ko po uh, mararating itong aking ano eight thousand three hundred uh, plus na subscriber. Malapit na rin po tayo mag eight thousand four hundred. Uh, makasubscribe naman guys sa mga hindi pa nakasubscribe, no. Ayan. So ito po yung aking uh, barbershop. Yan. So paano guys, uh, bye-bye na po. Ito po yung aking uh, kwento at uh, sana ay uh, uh, kapulutan ng ano sa mga gustong uh, umano uh, matutong mag-vlog at uh, ano at tuloy-tuloy lang po tayo, huwag po tayong uh, susuko. Kahit na paunti-unti ang views, uh, tuloy lang at uh, makakasahod din po tayo niyan guys. Ayan, uh, bye-bye na po, bye-bye na.